Medyo umuulan na naman ho dito.
Ngayong araw na nakatakdang humarap si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Ayon sa ICC, mamayang alas 2 ng hapon, oras sa The Hague sa the Netherlands o alas 9 ng gabi naman dito sa Pilipinas. Ang initial appearance hearing ni Duterte, i-verify ng pre-trial judges ang pagkakilanlan ng akusado. Doon din tutukuyin kung ano ang lengguwaheng gagamitin sa paglilitis. Papaalam rin sa kanya kung ano ang kinakaharap niyang kaso at kanyang karapatan sa ilalim ng ICC Rome Statute. Maharap ang dating Pangulo sa kasong crimes against humanity dahil sa kanyang drug war mula 2011 hanggang 2019.
Humiling si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Embahada ng Pilipinas sa the Netherlands na tulungan siya mapagbigyan na mabisita siya ng kanyang pamilya at legal counsel. Base sa pahayag ng embahada, hiniling din ng dating Pangulo na mabisita siya ng mga consular officer habang nasa detention center ng International Criminal Court. Inihintay pa nila ang sagot dito ng ICC. Ayon din sa Philippine Embassy, nakausap na ni Duterte si dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Kahapon nang na-turn over si Duterte sa ICC sa kanyang paglapag sa The Hague sa the Netherlands. Doon sinailalim na rin siya sa medical check-up. Ipinagbigay alam na rin ng Embahada ng Pilipinas ang kondisyon at kalagayan ng dating Pangulo sa mga opisyal ng ICC, kanilang medical doctor, pati sa Ministry of Foreign Affairs ng the Netherlands. Kaugnay ng pinaka-latest sa sitwasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague sa the Netherlands, may unang balita live si GMA Integrated News Stringer Andy Peñafuerte III. Andy, sa mga oras nito, nasa loob pa rin ba ng ICC si dating Pangulong Duterte?
Susan, magandang umaga dyan sa inyo sa Pilipinas at magandang gabi dito sa The Hague. Naglabas ng pahayag ang tagapagsalita ng International Criminal Court na si Fadi El Abdallah. Kinumpirma niya na nasa ICC Detention Center pa rin si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Oo, Andy, may ano na ba? May schedule na ba ng appearance o hearing ni Duterte sa ICC doon sa mga natatanggap niyo mga impormasyon dyan?
Susan, meron kami natanggap na impormasyon base sa release ng ICC. Meron ng schedule ng initial appearance si dating Pangulong Duterte, March 14, alas 2 ng hapon dito sa Hague at alas 8 ng gabi dyan sa Pilipinas. Sa unang appearance ni dating Pangulong Duterte, inaasahan ko kumpirmahin ng ICC ang kanyang pagkakakilanlan at ang lengguwaheng gagamitin para sa proceedings. At bukod pa dyan, inaasahang formal ding ipaalam ng ICC ang alegasyon ng kasong crimes against humanity, pati na rin ang mga karapatan niya sa ilalim ng Rome Statute.
Oo. Andy, nabanggit ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea na hindi raw niya nakita si Duterte nang bumisita siya sa ICC Detention Facility. Pero nagkausap na kaya sila kahit sa telepono?
Susan, gabi dito sa The Hague nang magpalabas ng pahayag ang ating embahada dito sa the Netherlands. Ayon sa ating embahada, nakausap at tumawag din si Pangulong Duterte kay Medialdea na kanya ring legal counsel. Hindi malinaw kung kailan nangyari ang anong oras nangyari ang naturang tawag, pero bandang alauna ng hapon dito kahapon, sa Netherlands, bumisita si Medialdea sa Hague Penitentiary Institution.
Oo. Andy, may mga Pilipino pa rin bang nag-aabang sa labas ng ICC Detention Facility sa mga oras nito o bago ka pumunta dyan?
Sa mga oras ito, masyadong malamig kaya walang nag-aabang, pero kasama tayo dun sa mga Pilipinong nagpaparitot pa roon,
Pabalik-balik.
nagpapabalik-balik doon sa penitentiary. May mga grupo ng mga Pilipinong nakabase sa iba't ibang bansa. Meron kaming nakausap kahapon na mga bumibisita galing ng Belgium. Ang hiyaw ng mga taga-suportang ito, "Where is Duterte?" Isa doon sa mga nakausap natin ang nagsabi nagpaplano sila ng padala ng liham sa hari ng the Netherlands na si King Willem Alexander para humingi ng tulong.
Okay, nako, mukhang malamig na malamig na malamig ba ngayon dyan? Andy, ano ba ang temperatura ngayon dyan?
Maginaw, -1 degree.
Okay. Maraming salamat, GMA Integrated News Stringer Andy Peñafuerte III, at mag-iingat ka dyan.
Maraming salamat, Susan.
Pinaghahandaan na ng legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang paglilitis sa International Criminal Court. Nilatag na rin nila mga uunahing hilingin sa korte, kabilang ang pansamantalang paglaya ni Duterte mula sa detention center. May unang balita si Ian Cruz.
Sa iba't ibang panig ng bansa, patuloy ang pagtitipon ng mga taga-suporta ng dating Pangulo para ipanawagang ibalik siya sa Pilipinas habang nakakulong ang dating Pangulo sa ICC Detention Facility sa The Hague, Netherlands. Ang kanyang legal team dito sa Pilipinas, patuloy ang paghahanda. Sabi ng kanyang dating Labor Secretary na si Attorney Silvestre Bello III, kabilang sa mga kasama niya sa pulong para sa pagdepensa ng dating Pangulo, sina Attorney Martin Delgra, Attorney Israelito Torreon, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Fred Lim na kaklase ng Pangulo, at Attorney Cesar Billy Dulay na dating commissioner ng BIR. Nangunguna rin sa team nila si dating Executive Secretary Salvador Medialdea na kasama ng dating Pangulo ng ibiyahe papuntang Netherlands.
We have to prepare for his defense, initially defense. And then we have to study the processes in the ICC. Frankly, we don't know the processes there now. But just like any judicial body, hindi naman siguro nagkakalayo sa ating proseso.
Uunahin ng defense team ni Duterte ang paghiling sa kanyang temporary release na pwedeng i-apply ng akusado batay sa rules ng ICC. Do you think he will qualify doon sa mga conditions nila? Kasi it's a conditional release, yung interim release.
Eh, ano bang condition nila? Hindi tatakas eh. <laughs> Yun lang naman ang iniisip nila, hindi tatakas. Tatakas ba naman si Presidente? Saan siya pupunta? Oh, how can you he hide? Former president, can he hide? Eh, lahat ng tao kilala siya.
Ang isang abogado ay hindi basta-basta pwedeng mag-enter ng appearance sa International Criminal Court para maging legal counsel ng isang nasasakdal o maging ng mga biktima. Kailangan munang mag-apply sa ICC para ma-admit sa list of counsel ang isang abogado. Limang Pilipinong abogado lamang ang nasa list of counsel ng ICC, kabilang dito si dating presidential spokesperson Harry Roque, na posibleng makasama rin daw sa hanay ng mga magtatanggol sa dating Pangulo. Ayon kay Bello, kasama sa kukwestiyonin nila ang jurisdiksyon ng International Criminal Court o ICC dahil hindi nakasapi nito ang Pilipinas matapos mag-withdraw noong 2019. Pati ang inilabas sa warrant of arrest na ipinatupad ng Interpol sa bansa na ani Bello ay hindi niya nakita. Sa isang pahayag, sabi ng ICC na matapos maging miyembro noong November 2011, naging epektibo ang withdrawal ng Pilipinas mula sa Rome Statute noong March 2019. Sa kabila nito, nanatili raw may jurisdiksyon ng ICC sa mga krimeng umano'y nagawa sa Pilipinas habang miyembro pa ito ng Rome Statute. Ang Malacanang, dati nang nanindigang kumpleto sila sa papel ng arestuhin ng dating Pangulo. Para sa ilang legal expert, lehitimo ang warrant of arrest.
I don't think there's a question about the validity of the warrant. Pursuant to the exercise of that jurisdiction, of course, they can issue the warrant for the arrest of the subject or the accused in this particular case.
Nakasaad sa Article 59 ng Rome Statute, dapat ipresenta sa competent judicial authority o korte ang akusado. Hindi ito nangyari nang arestuhin si Duterte.
Ang role ng competent judicial authority na yan, i-check niya, okay, ito bang tao na dinampot ninyo, siya talaga yung napangalanan sa warrant of arrest?
Pangalawa, nasunod ba yung tamang proseso? Pangatlo, narespeto ba yung mga karapatan niya?
Pero sabi ni Attorney Ralph Sarmiento, Dean ng College of Law ng University of St. La Salle, Bacolod, hindi na applicable o angkop ang Article 59 ng Rome Statute dahil kumalas na ang Pilipinas noong 2019. Ang susundin na raw ay hindi dapat malabag ang karapatan ng akusado.
Yung mga fundamental rights pursuant to the international, yung International Convention on Civil and Political Rights.
Sabi naman ni Attorney Joel Butuyan, isa sa limang Pilipino ICC accredited lawyer, kahit sa Rome Statute, nakasaad din namang batas ng Pilipinas ang iiral sa pagpapatupad ng warrant of arrest.
Dinetermine naman ng mga pulis na siya talaga si President Duterte. Binasahan siya ng Miranda rights. Peaceful naman yung pag-aresto sa kanya. So yung basic rights niya were actually respected.
Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa GMA Integrated News.
Nagtipon-tipon sa labas ng bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga taga-suporta at si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nang malaman na balak umanong i-raid ito ng mga otoridad. Live mula sa Davao City, may unang balita si Argel Relator ng GMA Regional TV. Argel, saan galing yung balita?
Igan, magdamag na nakabantay ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa labas ng kanyang bahay matapos mabalita ang sasalakayin daw ito ng mga otoridad. Mag-alas 11 kagabi dumating sa bahay ng kanyang ama si Davao City Mayor Baste Duterte. Sinalubong siya ng mga kapitbahay at mga taga-suporta. Pinayuhan niya ang mga taga-suporta na umuwi na at magpahinga dahil may mga abogado naman daw na nagbabantay kung sakali anyang salakayin ng mga otoridad ang bahay. Ayon sa alkalde, galing siyang Maynila para asikasuhin ang kanyang visa para sa the Netherlands. Balik Davao siya nang matanggap ang balitang papasukin umano ang bahay ng ama. Saglit na nagkausap si Mayor Baste at mga abogado bago siya umalis. Bago yan, nag-alay ng dasal ang mga kapitbahay sa harap ng bahay ng dating Pangulo.
Naa man to'y kunoy unsa dire. Nakoy nadawat nga impormasyon nga sudlon daw ang bahay. Wala may kaso. Walay kaso na gyud sa tinuod lang. Suod sila, gusto sila mo tanaw ana-ana. Nakoy respeto sa trabaho sa pulis. Ang problema diha, wa ko'y salig sa liderato nato karon. Mao nang importante gyud karon nakahibaw ta sa atong mga katungod.
Igan, pinabulaan na naman ng Police Regional Office 11 ang planong pagsalakay sa bahay ng dating Pangulo. Sa kabila nito, patuloy pa rin nakabantay ang mga taga-suporta sa bahay. Yan ang latest mula rito sa Davao City. Ako si Orgil Relator ng GMA Regional TV.
Mga kapuso, hindi lamang po si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang naging pinuno o kasalukuyang pinuno ng bansa ang may warrant of arrest mula sa International Criminal Court o ICC. Kabilang din po dyan si Vladimir Putin, ang presidente ng Russia. Para po yan sa umano'y unlawful deportation sa bansa ng mga bata mula sa Ukraine. May arrest warrant din si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu dahil sa giyera sa Gaza. Dahil naman sa malawakang pagpatay sa mga sibilyan sa Sudan, kaya inisyuhan ng warrant of arrest si Sudanese President Omar Hassan Ahmad al-Bashir. Si dating Cote d'Ivoire President Laurent Gbagbo dahil naman sa election-related violence.
Halos 2 buwan na lang, eleksyon 2025 na. Alam mo na ba kung paano gumamit ng bagong automated counting machine o ACM? Heto ang proseso. Pagkakuha nyo ng balota mula sa electoral board member, una, i-shade ng maayos sa mga pangalan sa inyong balota. Pwede mag-undervote sa kada posisyon, pero hindi dapat sumobra sa bilang. Kapag tapos na bumoto, ipasok o i-feed sa loob ng ACM ang shaded ballot. May auto-align feature na ang mga makina para maiwasan ang paper jamming. Ayon sa COMELEC, mas mabilis na ang pag-scan ngayon ng ACM. I-review kung tugma ang ibinoto nyo sa pamamagitan ng voter's receipt o sa on-screen ballot image. Pagkatapos nito, magpalagay na ng indelible ink bilang tanda na nakaboto kayo sa eleksyon 2025.
Ayan mga kapuso, narito nga tayo ngayon dun sa bagong bukas na EDSA Bus Bay o Concourse dito, no, sa may SM North EDSA Bus Carousel. At kung sa makikita ninyo mula rito sa isang department store dito at saka yung bus bay dito, eh, meron ng hagdan at ito ay paakyat dito sa covered na daanan kung kayo po ay tatawid dun sa Center Island kung saan naroroon yung EDSA Bus Carousel at kung tatawid naman kayo all the way dun sa kabilang kalsada, no? At ito, tanungin po muna natin, halika. Kayo po ay nakita ko pong dumadaan dito. Kayo po ba ay laging dumadaan dito sa lugar na to?
Yes, ma'am. Opo.
Oo. So, kumusta ang sitwasyon kung ikukumpara dun sa dating overpass na dinadaanan ninyo?
Kasi yung Simula po yung noon naman po, ano, sobrang hirap po, napaka-hassle po ng nilalakad po namin.
Gaano kahaba yung kailangan mong lakarin? Ano ba yung itsura nung dati? Parang overpass lang siya na makipot, makitid,
Overpass lang din po, tapos opo, makitid, tapos mga 10 minutes din bago makarating ka sa puntahan mo, yung tatawiran.
madilim? Oo. Dahil saan ka ba nanggagaling?
Ako naman po, nanggaling ako sa Monumento, ganun po.
So sa Monumento, dahil hindi pa bukas dati yung stasyon dito, saan ka nanggagaling papunta dito sa pupuntahan mo?
Tapos minsan, halimbawa, ano po, Roosevelt pa, Rizal.
Ah, sa Roosevelt. So gaano kahaba yung kailangan mo lakarin?
Yung po kasi yung busway po na station na pwedeng baba ng ano, ng carousel po. Simula po nung wala pa 'tong ano, busway ng North EDSA, napakahirap po.
Okay.
Ngayon po na malaking tulong po na nagawa po yung ano.
Mapapaikli ba nito yung ano mo, travel time?
Opo. Opo, lalo yung mga nagtatrabaho, yung mga pauwi na po.
Alright. Sige, ingat ka, ingat ka.
Sige ma'am.
Sige.
Salamat po, ma'am.
Okay, bye-bye. Salamat. Samantala, ito pa, may nakikita tayo na isang parang buong barkada. Excuse lang po, matanong ko lang po, kayo po ay galing sa, mukhang galing kayo sa work ba? Sino bang magsasalita?
Opo, galing po sa work. Opo, galing po sa work.
Oo. Okay, so kayo ay sa call center? I assume.
Call center. Opo.
Oo. Lagi kayong dumadaan din dito sa EDSA, papatawid dito.
Opo, madalas po.
Gaano kalaking convenience itong naidulot na modern na daanan na to?
We feel safer na rin po kasi mas magandang dito dumaan kaysa sa kalsada, mas less yung risk. Tapos yung, oo nga po, ito, mas maliwanag pa.
Ikaw, oo.
Sobrang convenient po nito kasi less po sa pahamak o sa mga masasamang tao po na minsan po kasi ang daan po namin dito sa may MRT pa po, eh, papunta po dito. Kaya nung nagawa po ito is mas convenient po talaga, sobrang safe po.
Alright. O sige, mag-iingat kayo. Ha? Maraming salamat sa impormasyon na binigay niyo po sa amin at ingat kayo sa inyong biyahe.
Opo.
Samantala mga kapuso, gaya nga po ng narinig natin sa ilan sa mga pasahero na dumadaan dito para makarating dun sa baba. Ano, ayan po, makikita po ninyo. Yan po, pag dumaan kayo rito sa covered na daanan na to, very modern, well-lighted, eh pababa po kayo all the way dyan sa may EDSA bus carousel. So, napaka-convenient at di katulad nung dati na makipot, madilim yung daanan. Eh, very PWD friendly, senior citizen friendly rin to kasi may mga elevator at may mga escalator pa doon all the way, pababa naman doon sa may EDSA bus carousel. At ito po ay konektado rin sa ibang mga bus stations, yung P2P station at papuntang mga Marilao, Bulacan at iba pang areas. Kaya mas malaki at mas mabilis din yung maidudulot nito sa travel time ng ating mga pasahero. So yan muna ang latest sitwasyon mula rito sa may North EDSA Bus Carousel Station. Balik muna sa studio.
Sa gitna ng pag-init ng panahon, problema ang ilang taga Bacolod City ang kakulangan ng supply ng tubig. Inihanda na raw ng lokal na pamahalaan doon ang rasyon ng tubig sa mga apektadong lugar. Live mula sa Bacolod City, may unang balita si Adrian Prietos ng GMA Regional TV. Adrian?
Yes, Igan, mga kapuso, maayong aga, nananawagan nga ang mga apektadong residente mula rito sa iba't ibang barangay sa Bacolod City na solusyonan na ang problema sa tubig. Dahil sa matinding init ng panahon, ang mga residenteng ito hindi rin maiwasang uminit ang ulo. Lalo pat walang tubig na lumalabas sa kanilang mga gripo.
Ti tani, kabay pa ara na sa ulo sang Baciwa na amo na ang kinahanglan sa pumuluyo na tama gid ka negatibo ang epekto kung wala iya, hindi on time ang tubig.
Ang ilan namang residente, halos sa banyo na raw tumambay habang naghihintay sa paglabas ng tubig para maligo.
Pabaho eh. <laughs> Ano pa ba? Gasto eh, baka kagid tubig sa ano eh, sa tubigan.
Ayon sa Bacolod City Water District o Baciwa, 79 million liters ng tubig araw-araw na lang ang supply ng tubig mula sa 84 MLD dahil sa mainit na panahon.
We have problems mostly sa Iroreco naton, sa Mandalagan, may ara man kita sa East Homes, no, sa Estefania, and all other areas sa mostly sa north.
100 million liters per day ang kailangan ng supply ng tubig ng mahigit 74,000 na consumer ng Baciwa. Pero kulang na ang supply nito. Inihahanda na ng LGU ang pagrasyon ng tubig sa critical areas. Ang problema ngayon kung saan pwedeng makakuha ng supply ng tubig.
Kami ma-appeal lang kami sa public to be with the use of water. We have 19 na 2,000 liters na tanks. Tapos amo na siya i ano namon i-plot kung diin siya ibutang.
Magiging prioridad ng rasyon para sa linggong ito ang Handumanan, Villamonte, Felisa, Vista Alegre at Tangub, pati na ang ilang bahagi ng Alijis. Igan, mga kapuso, tiniyak naman ng bulk water supplier ng Baciwa Prime Water na magdadagdag sila ng supply ng tubig dito sa Bacolod City. Subalit, habang wala pang karagdagang supply na dumarating, ay umapila sila sa mga residente ng Bacolod City na habaan ang kanilang pasensya at magtipid ng tubig. At yan muna ang latest mula rito sa Bacolod. Igan?
Maraming salamat, Adrian Prietos ng GMA Regional TV.
Mga kapuso, naglabas po ng travel advisory ang Australia para dun sa mga papunta dito sa Pilipinas.
Batay sa advisory, dapat mag-ingat o magkaroon ng high degree of caution ang kanilang mga residente kapag pupunta rito sa bansa. Dahil daw sa banta ng mga kilos protesta o kaguluhan na posibleng mauwi sa karahasan. Dahil daw yan sa mga kasalukuyang nangyayari sa Pilipinas. Posible rin anila ang terrorist attacks na maaaring mangyari kahit saan tulad ng mga paliparan, pasyalan, kainan at iba pa. Ipinagbabawal nila ang pagbiyahe sa Central at Western Mindanao dahil sa anila'y mataas na banta ng terorismo at kidnapping. Sisikapin pa naming kunan ng pahayag ang ating Department of Foreign Affairs kaugnay nito.
Mahigit 10 ang sugatan sa magnitude 4.2 na lindol sa Naples, Italy. Nagdulot din ng lindol ng kawalan ng kuryente at pagkasira ng ilang gusali. Nagkalat ng debris sa ilang kalsada. Naitala ng US Geological Survey o USGS ang sentro ng lindol sa Pozzuoli sa kanluran ng Naples. Ilang aftershocks ang naramdaman at maraming residente ang nanatili sa labas ng mga bahay dahil sa takot. Yan na ang pinakamalakas na lindol na naitala sa lugar matapos ang 40 taon. Patuloy pa ang paalala ng mga otoridad sa mga residente na maghanda sa posible pang aftershocks.
Mga kapuso, in just one month, balik gym na agad si Kapuso host Iya Villania Arellano matapos ipanganak ang kanilang fifth baby na si Anya Love. Sa kanyang Instagram account, finlex ni Iya ang kanilang workout session ng friend niyang si Hannah. Kung dati raw nagmamadali siyang maibalik ang kanyang pre-pregnancy body, ngayon natutuhan na niyang maging patient sa kanyang progress. Dagdag pa ng Chika Minute presenter na masaya siya na she's back on track on gaining her strength. Good job, Mama Iya.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.